Isang napakagandang umaga ng Martes, mga ka-agri. As promised po, ito po yung sinasabi ko pong resulta, two days na resulta ng pag-spray natin ng Prime E C. Maayos naman po. Marami siyang tubo talaga. Okay naman. Pa- parang talagang nasuportahan po ang kanyang ugat at dahon. Hindi po natin alam kung kailan po natin mapapa-abunuhan dahil naulanan na naman siya kagabi. Ang plano kasi is uh, ang plano kasi is papatubigan muna. Papatubigan muna bago abunuhan. Pero mukhang mag-aantay pa po tayo ng matagal kung aantayin po nating umaraw at madry yung lupa. Sa ibang area, katatapos lang linisan, marami na namang marami na namang bagong damo na tumubo. Kailangan na naman isprehan ng para sa damo. Siguro pagkatapos maisprehan, aabunuhan na lang. Hindi na siya kailangang patubigan. Kasi basang-basa na naman ang lupa dahil sa lakas ng ulan kagabi. Ayan po. Pero at least napakita natin itong sinasabi kong epekto o resulta ng ating pag-spray ng ating foliar inorganic uh, fertilizer na si Prime E C. Ayan po, kitang-kita nyo naman po kung gaano kakapal ang tubo ng ating sibuyas. Ayan. Ayan. Kung makikita po nyo ng personal, mas makikita nyo po kung gaano siya kabulas. Hindi po kasi ganun ka linaw pagdating sa video. Ayan po.
So hanggang dyan lang muna mga ka-agri. I-update na lang namin kayo siguro kapag isang buwan na ang ating sibuyas. Isang buwan na po siya sa September nineteen. Sana lang po ay tuloy-tuloy na ang kanilang pag-arangkada. So hanggang dyan lang muna mga ka-agri. Paalam at magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye.